I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Simpleng tanong, dapat simpleng sagot. Nagkwento pa ng kwento na sinabi dati. Budget hearing po ito. Hindi po lahat about you. Pera po ito ng taong bayan. I don't appreciate this kind of attitude. Ang tanong ko po ay ilang mga libro ng isang kaibigan ay bibilihin at i-distribute at ano, if the VP could tell us more about the contents ng librong ito. Madam Chair, Um, the book is not for sale we only pay for the publication of the book and um, we will send senator Antiveros a copy so that she will know what is the content of the book Oh um, this question is not only for me madam chair para rin para sa mga kasama dito sa budget hearing um baka, baka ilang araw pa bago mapadala at ko which i certainly will but i am asking a question uh, bilang isang mambabatas sa head of agency ng isang opisina sa executive dito sa budget hearing na to simpleng tanong tell us more about the book isang kaibigan at ilang kopya nito ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 milyong piso at ide sa kasama ng uh, mga bag sa 1 million learners sa remote communities madam chair madam chair This is an example of uh, politicizing the budget hearing through the questions of a senator. Ang problema niya kasi, nakalagay yung pangalan ko doon sa libro. At yung libro na yan ibibigay namin doon sa mga bata. At yung mga bata na yan may mga magulang na buboto. At yung pangalan ko ay nagkalat doon sa kung saan man ibibigay yung libro. Madam Chair, We commit to send tomorrow everyone in this room a copy of the book. Madam Chair, hindi ko maintindihan yung uh, ugali ng ating resource person. It is a simple question. Uh, Paulit-ulit na this is politicizing. Ang VP ang nagbanggit ng salitang boboto. Wala akong sinabing boboto. I'm simply asking, hindi ko ma-imagine, we're making so much trouble, so much fuss about a 10 million peso item. Na itinatanong ko lang simpleng, what is the book about? At ilang kopya ang bibilihin ng gobyerno sa halagang 10 million piso at i distribute. I don't appreciate this kind of attitude, Madam Chair. Uh, usually, ang resource persons natin, ay nagbibigay ng parehong institutional courtesy sa legislature na ibinibigay natin sa executive. I don't appreciate this Senator, kind of attitude. You know have, uh, Madam, Chair? Madam Chair. Yes, Madam Chair. Hindi ko rin maintindihan ang ugali ni Senator Risa Ontiveros. And um, I do not appreciate, ano yung sinabi niya? I do not appreciate this kind of behavior and attitude. Madam Chair, Noong 2016, tumatakbo si Sen. Risa Ontiveros na senator na kailang talo na siya. So, dalawa, Madam Chair. Okay, dalawa. Natatakot siya sa pangatlong talo niya, kaya pumunta siya sa Davao. Humingi siya ng tulong. Tinulungan siya ng isang kagawad ng Davao na ngayon hindi na siya sinusuportahan. Humingi siya ng tulong sa akin, thinking na hindi mananalo si President Rodrigo Duterte. Kinausap niya ako ng kinausap doon sa law office ko sa Davao City. Sabi ko sa kanya, O sige, ah, tutulungan kita. Chinika niya ako ng chinika. Tapos umalis siya. Siyempre, hindi naman siya tumutulong kay Pangulong Duterte hindi din totoo yung sinabi ko na tutulungan kita. Tinex niya ako. Pwede ba akong mag-follow up sa hinihingi kong tulong sa boto dyan sa Davao City? So sabi ko sa kanya, okay, sige. So, tinawagan ko at sinabihan ko at pinakiusapan ko ng pinakiusapan si former Congressman Milen Garcia. Sabi ko sa kanya, kung tulungan mo ito, Bigyan mo na lang ng ilang barangay mo at ilang mga leaders mo. Ayaw pa siya tulungan ni former congressman Milen Garcia. Pinakiusapan ko ulit, Kong, please tulungan mo na lang. Nanalo na siya at nung nanalo siya, anong ginawa niya? Siya ang pinakaunang umatake kay President Rodrigo Duterte. Anong tawag sa ugaling ganito? Um, with the with the with due respect to our resource persons and also our colleagues, I think this doesn't really i I understand there's history among all of us here but uh, I think that we should really stick to the budget and I think uh this is just being very objective i I would like to ask also uh, since we're going to be furnished a copy tomorrow, we can look at it and evaluate what the content of the book is um but maybe just a general we won't ask line by line ano ba libro na yan? but tell me is it for uh good manners and right conduct that's fine um is it science is it history so maybe just a general one so we can just answer it because i understand that every office will have its own advocacy and initiative so but then I don't think it's also wrong for us to be curious what it is about. So just a general one, any of the undersecretaries can uh, tell me uh, what the topic of the book is? Is it history? Is it what is it? Madam Chair, the explanation is in the title. Isang Kaibigan. It's about friendship. Okay. Then that's for the record. It's about friendship. Madam Our... Chair, just the last point. Okay. So kung sana ganun yung naging sagot sa simula pa, di ba Napakasimple. Simpleng tanong, dapat simpleng sagot. Nagkwento pa ng kwento na sinabi dati, na walang kinalaman uh, sa tanong ko. Uh, just uh, for the record, uh, as a last point Madam Chair, this is public funds. And we're making inquiries uh, about them. Budget hearing po ito. Hindi po lahat about you. pero po ito ng taong bayan. Okay, okay. For the record um, Madam think, Chair. Uh,